Alright, so sagutin natin tong basher ko na nakalock yung profile. So pakiusap ko lang nga pala ha, sa mga mambabash sa akin, sa mga basher <laughs> natin dyan. Huwag naman kayong mag-lock ng profile nyo para naman may pagkakakilanlan ako. Para makita ko kung lehitimo talaga kayo. O kaya huwag kayong gumagamit ng ibang account pag mambabash kayo. <laughs> Unahin natin yung sinabi niya sa akin. Dun sa dulong part ng comment niya na yan is sa sinisilaw mo yung makakasalubong mo. Medyo sarcastic kasi. What I mean is, ganun agad yung sinabi mo, sinisilaw ko. Parang ang dating sa akin kasi is, nagpakabit ako ng MDL na yun ang purpose ko, silawin yung makakasalubong ko. So, ito yung sinasabi niya. Ayan, yan, dilaw na yan. Ayan, low beam lang yan, naka-low lang yan. Ang high ko niyan is eto. Ayan, may puti. May kasamang puti, tsaka dilaw. Not all the time is binubuksan ko yung MDL ko na yan. Hindi ko laging binubuksan yung MDL na yan. I-open ko lang yung MDL na yan, aaminin ko ha, kahit medyo maliwanag yung area. Basta hindi ko saulado yung isang lugar o hindi ako familiar sa isang lugar. Bakit? Kasi hindi ko alam kung may mga lubak-lubak dyan o may mga sira-sirang kalsada dyan. Doon nasa kabisado kong lugar eh, na alam kong maraming lubak-lubak, binubuksan ko yung MDL ko eh, para nakikita ko ng mas malinaw yung mga iiwasan ko na lubak. So, not all the time, binubuksan ko yung MDL ko. Mga tropa, mga sir, mga basher. <laughs> Tulad nito, yan yung area na to. Sa ulado ko na lugar na to, alam ko yung mga lubak-lubak dito, na kahit medyo madilim, alam ko yung lubak-lubak dyan na pwede kong iwasan, 'di ba? Tsaka pagka naka-open yung MDL ko at may nagsenyas sa akin nakasalubong ko na nag-high beam, means nasisilaw sila. Ginagawa ko, pinapatay ko yung MDL ko. Tignan nyo, tulad dito. Ito, super highway to. May tatlong lane. Itong way na to, itong medyo dyan sa unahan na yan. Pag dito sa part na to, nag-o-open ako ng ilaw dyan. Hindi ko naman pinakabit tong MDL na to para ano eh, para pamporma o pangyabang. Hindi ko pinakabit yan para doon, para sa safety ko yan, para sa safety namin yan ni Mrs. Pag itong pinuputok kasi ng butchi niya, itong ano ko, low beam ko, sobrang lakas daw at nakakasilaw. Sa video, parang ang lakas talaga niyan. Malakas talaga siya sa video. Pero sa personal, hindi naman siya ganun kalakas. Hindi rin siya nakakasilaw, mga sir. Etong high beam ko, yan. Oh. High beam ko nga, hindi nga rin masyadong malakas eh. Low beam lang yan. Natin masyadong iniiyakan. Ayun yung medyo nakakaano eh, nakakainis eh. Yung hindi mo naman kasabay lagi sa kalsada, hindi mo naman ako nakakasabay lagi sa kalsada, pero na-judge mo ako ng ganon. Sinisilaw ko yung mga kasalubong ko. Never naman tayong nagkasabay sa kalsada para masabi mo sa akin na all the time is ganon yung ginagawa ko, nakabukas yung MDL ko. So, sabi ko nga, kahit medyo maliwanag sa area, maliwanag sa ano, ayan o, tulad niyan, mga lubak.
Di ba? Hindi ko masyadong napapansin yan pagka yung malayo. Pero pag may MDL ako, nakikita ko yan. At least, naiiwasan na yan, oh. Mga lubak ko. Oh, ayan. Tulad niyan. So, yun lang. Huwag tayo masyadong mapanghusga sa rider. Lalo na't hindi naman natin nakakasabay lagi sa kalsada yan. Peace out!